Kaibigan, dito from team, wait lang na, nakaharang eh. So eto na, bakbakang SG mga kaibigan versus Team MP sa may bandang gilid dito. Mauubos na mga tol yung mga tropa natin, pero makakapatay yung mga tropa natin from Team MP. But still, Team MP mga kaibigan, it's a triple kill para dito kay III sa may bandang unahan. And down they goes, Team MP wiping out Team SG with an instant mga kaibigan. But here you go, the backup mga kapatid. Starpol DOD, one up, mamamatay sa may bandang gilid. Slow coming from NB, Starpol, pero na-cancel siya dito mga kaibigan ni El Presidente mga kapatid. Grabe yung damage output mga kaibigan ng upper job. Hindi man lang maka-damage, hindi man lang makapwesto yung Starpol DOD, makaka-cancel. El Presidente trying to sustain the damage mga kaibigan. Tingnan natin kung makakaisa pa ba siya dito. El Presidente getting killed. Paring Baring MB7, Starpol DOD na naman sa may bandang gilid. Yung FS and down he goes. It's a JJ goes coming from Paring Z. Pero nandiyan yung MB9 mga kaibigan. MBT pala. Hinahabol sa may bandang gilid. Stars, hinabol yung unahan mga kaibigan. Backlines dito sa may bandang gilid. Hinahabol nila yung mga shaman mga tol. But the Starpol DOD, sinamahan pala ng Lightning Strike mga kaibigan. Diyos mio Marimar, the Havens Jadness na sa may bandang gilid. And down he goes, Miss A with another Starpol DOD. Cancel mga kaibigan coming from the slow. And down he goes, Paring X. Grabe na yun tol. Dynasty pasok sa may bandang gilid. Sinamahan pa dito mga kaibigan ng MBT. Nagkakaroon na naman ng pakpakan dito. Spoon with a triple kill mga kaibigan coming from Team Dynasty sa may bandang gilid. And paring Spunk, XLLBB from 808, makakaapat mga kapatid. And Spoon mga kaibigan with another swordsman damage. Grabe na yung output. B1, B2, B7. Makakaisa din coming from Team MP. Eh, sus, Ginoo ko! Dami ng kill sa may bandang unahan mga kaibigan. Gray with the Star Paul DOD mga kaibigan. Sinamahan pa ng triple shot sa may bandang gilid plus the slow mga kaibigan. At counter initiation coming from the Brawlers and the Swordies mga kaibigan. Pero yung FPS hindi makakapagtagal dito mga pre. Mawa-wipe out na naman sila dito mga tol. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan dito mga pre. Star Paul DOD naman coming from paring Ip. Hinabol dito si paring IR pero hindi niya sapat ang damage dahil yung iba, yung iba, yung iba. Grabe na yun mga tol. Woo! Echo at Echo mga kaibigan will take the dub para sa kanila. NB hinabol sa may bandang mga kaibigan, but Team MBT habol sa may bandang looban coming from the left side mga kaibigan. The Starpol DOD mga kaibigan, sinamaan pa dito ng Wrath of the Phoenix mga tol. Dance of the Warrior sa may bandang gilid as well, plus the heal mga kaibigan. Grabe na yung damage output nila dito mga pre. Ibang klase na to mga kaibigan. Ibang klase yung binibitawan nila dito, mga triple shot mga tol.
Grabe na yan ha. Ayoko na ng ganito. Mga nanonood dyan, sa mga nakatambay, welcome. Sagot ko na po yung kwento habang di pa po kayo nakakapaglaro. And again, huwag niyong kakalimutan, save the date, September 1, 6 p.m. Eh magsisimula na po mga kaibigan ang panibagong pagkakagiliwan at pagkakaabalahan nating mga Titos of Manila. This is your One Parabellum Episode 2 Grand Opening! Naman yan mga sir! Spawn mga kaibigan, galit na galit yung tropa natin mga tol. Sinampal ng upper jab sa may bandang gilid, sabay sinamahan ng Chipping Gear Blast. Oh my goodness mga kaibigan, IXX na nasa may bandang unahan. Dadapa dito mga tol, tinamaan ni paring C, pero paring Ars makaka-double kill din mga pre. Starfall, DOD hindi sapat, Pesta slow, B1 mga kapatid still there, up and alive. Binabol si paring S1 and down he goes. Ooh, paano force po sa may bandang unahan? Slow coming from the archers mga kapatid. Starfall DOD. Grabe na yan mga sir. Iba na yung damage mga tol. Thunder Strike sa may bandang bunmunan. And again another combo with the Starfall DOD. Sinamahan pa ng slow. And down they goes mga kaibigan. IL with another triple kill para sa kanya mga kaibigan. Grabe na yung bakbakan din eh. Mga kaibigan, and again, MBT, masasalubong yung mga tropa natin from Dynastia. Dynastia mga kaibigan, magkakaroon ba ng group dito sa may gilid? Magkakabakbakan dito mga tol. DGJJ, makaka 4 kills mga kaibigan. Pukakek, makakaisa din. Pa Team MBT, makakaisa pa ba sila mga tol? Mawa-wipe out ba sila dito? Pero nandyan pa, sustain kung sustain mga kaibigan. Nandyan yung brawler sa may bandang gilid. And again, Team MBT will do the damage. Hinabol si Pare Pukake. Hahabulin pa. Diyos ko po, Rudy. Grabe naman yun, sir. Makakapitas pa. Hinabol pa dito sa mga gilid mga kaibigan. Echo Run ni Roswell. Magkakaroon ng palitan dito mga kaibigan. 808 sa may bandang gilid. Magkakaroon ng backstab dito coming from MB98 mga kaibigan. Pa Team Dynasty, nandito na yung backup. Saan kayo punta? Tapon basura, hindi pa tapos ang laban mga kaibigan. Sa amin ang lupang ito, sabi ni paring Rare. And it's a 5-man kill para sa kanya mga idolize. Oh my God! <laughs> Ayun na ba, Angelo? Eto na, pasok na naman mga kaibigan, Team Dynasty. Pero nasa may bandang gilid yung mga tropa natin from MBT Gamers. Mababackstab kaya nila. Pero nasa may bandang unahan, Dynasty mga kaibigan magre-regroup sa may bandang gilid. MBT magugulat sa may bandang unahan. LB nakaka-triple kill na. Pero hinabol dito mga kaibigan. And again, another clash mga kaibigan na magbubugso ng damdamin nila dito mga tol. And there you have it, Team MBT getting wiped from Team Dynasty mga kaibigan.
Dito ng Team Phoenix, nandyan yung Team MB, mga tol. Sinong makakaisa dito, mga kaibigan? Kian with a double kill. B1 C, mga kapatid, with a 6-man kill as well. Makakaanim ang tropa natin dito pero nandyan sa lubong na, mga kaibigan, from Team Echo. Nasa may bandang unahan, makakasustain kaya sila? Bisor, bobomba sa may bandang gilid, mga kaibigan, pero hindi sa dapat ang kanyang damage output at medyo malambutay, mga kaibigan. And with that, mawa-wipe out yung mga tropa natin from Team MBT. Wow! Mga kaibigan, sasalubungin yung mga tropa natin from Team Dynasty. Magkakaroon ng bakbakan dito, mga pre. Ay, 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 makakaisa. Paring F with a triple kill. B1 makakapitas din dito sa may bandang gilid. At mukhang successful na naman. Madidepensahan ng Team Dynasty yung kanilang posisyon. And it's a team wipeout para sa mga tropa natin from MBT Gamers. Woo! Grabe, gar. Hahanapin, paring Lisa mamamatay din as well. Morning Star with a double kill. And CTB makaka-triple kill, mga kaibigan. Team MP nangangalkal dito, mga tol. Makikipagbakbakan. Tago kung tago, patay kung patay, buhos kung buhos. Cancel to the highest level, mga kaibigan. Ito yung sinasabi natin, mga tol. Pop-up call. Tropa natin from Team MP. MBT, mga kaibigan, trying to sustain the damage. Pero napakadaming Phoenix sa may bandang gilid and paring C with a triple kill, mga kaibigan. MP walang panalo sa may bandang gilid. Walang makakapatay pero LLL, mga kaibigan. Oh my goodness, and it's a 8-man kill. Give this man again, damn cookie. Woo! Holy shirt! Grabe na yun, tol! Bandang gilid pero uunahin yung nasa may bandang backlines, mga kaibigan. Yung mga tropa natin, anong ginagaw nyo diha? In, mga kaibigan, with a 6-man kill. Grabe na, Pukake makakatatlo, 3,000 with another kill, mga kaibigan, and down he goes with a triple kill para sa kanya. Grabe na dito, mga sir, and paring Lear with another double kill para dito sa mga tropa natin from Team MBT. Holy shirt! Nyo diya, bakit kayo nasa may bandang looban? Mamamatay lang din kayo, mga kaibigan. Sabi nga ni Smugglaz, para kang puta petting na corner. Oh my God, and that's a total destruction. Team Dynasty, mga kaibigan, unti-unti rin mapipitas dito. Magkakaroon ng backupan sa may bandang gilid, mga kaibigan. Pero there's another team from Team Phoenix. 808, nandito na rin, mga tol. Nasa may bandang gilid, mga kaibigan. And again, Team Run Echo trying to regroup, mga idolize. Tumayin dito, Arif.
Eto na, segue sa may bandang gilid, mga kaibigan. And there you have it, Team Dynasty. Papasok dito sa may bandang gilid, mga kaibigan. Yebs with a double kill. Tinamaan pa dito ni Paring Burikat. Nakaisa pa dito, mga tol. B1 makakaisa. And Chicken Joy with a double kill, mga kaibigan. Giba kung giba. Harang kung harang, mga kaibigan. Cancel kung cancel. And Team Dynasty, mga kaibigan, with the win over the Clash. Woo!